Isa-isa siya na ilalagay, tapos isa-isa rin siyang malalaglag. Pwede kayo mga idol magpakontrata, kontakin nyo lang sila. Ayan, good morning mga idol. Pinasyal ko yung tanim natin na mais, kung gaano na kalalaki. Pinasyal ko kasi hindi pa umulan, 2 linggo na hindi pa umulan dito. Naghihintay kami na umulan para malagyan siya ng pataba. Oh. 2 linggo na hindi pa nalagyan ng pataba kasi wala pang ulan. Yun sa taas oh. Ito na yung mais na tinanim namin. Tinanim na gamit ang PVC pipe, yung tinatawag na plantilya. Meron na siyang maliliit na damo. Yung sa taas. Siguro kung umulan pwede nang abunuhan ito. Halos nagtubo lahat, no? Mayroon siguro na doble yung hindi kagad nalaglag doon sa plantilya, kaya yun nagdoble-doble yung iba.